Magandang hapon po, bayan ng uh, Ibaan, Batangas. Ngayon po ang unang araw ng tinatawag natin na fifth National Congress para sa mga uh, parishes at saka devotees ng Saint James the Greater. Gaganapin po yan dito sa Parokya ni Santiago, Ibaan, Batangas. January thirty-one, ngayon po ang simula at magdaran po ito ng tatlong araw. So January thirty-one, February one until February two. Kahapon pa lang meron ng mga dumating. Pero this one o'clock ay kanina nagkaroon na ng mga registration. Meron tayong naging panawagan na kung merong mga pamilya na nais mag-adapt ng ating mga delegates, and uh, probably yung mga resorts natin dito is occupied by this time. O, ito yung ating mga batikan at matitibay dito sa Parokya ni Santiago. Sila yung ating lagi naaasahan kapag meron mga activities. Uh, umaga hanggang gabi, naka-duty ang mga to. Ano po? Ano pangalan ni Kuya?
Brother Rocky.
Brother Rocky.
Rocky. Kuya Edwin.
Kuya Edwin. Ito, be, ito veterano to eh, si Kuya Ding eh.
Kuya Ding.
Tsaka ito si Kuya.
Kuya Osteng.
Kuya Osting. Yan. Yan lagi yung mga kasama natin pag kami mga events dito sa Parokya ni Santiago. Meron din tayong uh, Air Force na naka-duty dito para sa safety and security ng lugar natin. So sabi nila mag-stay sila dito ng three days. Throughout the three days na meron tayong event, ano, January thirty-one hanggang February two. May nakita tayo dito, the uh, Fraternal Order, Fraternal Order of Eagles. Nandito sila para tumulong din sa event na to. Sir, saan pong delegate po kayo galing?
Parokya ni Santiago Apostol po sa Plaridel, Bulacan.
Plaridel, Bulacan. So ilan po yung kasama natin?
Bali, ano po kami, nasa forty po.
forty, forty. And then yung place na pag-i-stay nyo, nakapag, uh, ano na po kayo?
Meron na po.
Meron na.
May foster house po kami.
Foster house. Ah, so yung family natin dito sa Ibaan, meron tayong, that's nice, that's nice.
Opo, meron po.
Diocese sa Malolos, Plaridel, Bulacan. We have forty delegates. Ah, thank you po, sir.
Okay po.
Mayroong fifty na mga parishes na ang pangalan na Saint James. Nagpunta tayo kanina doon sa registration. Sabi nila yung mga pangalan ng simbahan ay nagkakaiba-iba lang, like uh, merong Saint James the Greater, Saint James the Great, Saint James the Apostle. Kumbaga ang nandito ay mga deboto ni uh, Santiago. Ang in-expect nga daw sana natin is limampung parokya ang darating, but uh, hindi daw po lahat tumugon. Sabi nila ay nasa eighteen parishes lamang ang tumugon. Pero that accounts already for around two hundred delegates. So sa kabuuan, kasama na rin daw po yung mga local delegates natin mula sa iba't ibang barangay, mga uh, samahan or associations na nandito mula dito sa bayan ng Ibaan. Aabot na rin po, nasa four hundred delegates na rin po yung ating mga participants dito sa ating fifth National Congress. Pagpasok po dito sa loob ng Saint James, ang mga delegado po ay sinasalubong ng sayaw. So ito po yung mga estudyante ng Saint James Academy. Mga traditional dance po yung kanilang uh, pinakikita dito. Panoorin po natin. Bukod po dyan, sa gilid po ay makikita naman natin yung ating souvenir uh, area. Mayroon po dyan mga imahe ng uh, siyempre ang ating uh, Poon Santiago. At kasama rin po sa naimbitahan na makasama dyan ay yung ating hobby mula po sa Sitio Santa Margarita, Barangay Muntintubig. So malayo na talaga nararating ng hobby natin, ano? At uh, very grateful tayo sa lahat ng mga agencies concerned, sa mga personalities concerned na tumutulong para mapalakas pa rin yung industriya at bumubuhay, panatilihing buhay yung industriya ng paghahabi dito sa bayan ng Ibaan. Ito naman po ang grupo ng Batangas Drum Beaters mula po ito sa bayan ng Rosario at nagiging suki na rin dito sa bayan ng Ibaan. Every time na magkakaroon po ng mga events, uh, whether it may be uh, pangsimbahan man po o pang uh, gobyerno, ay nakikita natin na imbitahan Batangas Drum Beaters. Ito po ay mga scholars ng Luansing College sa Rosario. Konti pa lang yung nandito sa loob ng gym, pero yung lahat po ng delegado na dumarating dito ay binibigyan po ng pagkain kasi meron tayong catering dito. To get ready na rin para sa mga activities nila mamaya. As you can see, konti pa lang po yung occupied ng mga tables, mga chairs. Ang assumption natin dito ay nasa foster home pa yung ating mga delegates. And speaking of foster home, uh, yun po kay Madam uh, Lolita Panya, yun pong head ng uh, working committee para sa accommodations. Meron po tayong twenty-eight na foster families po dito sa bayan ng Ibaan. Ibig sabihin, meron po tayong dalawampu't walong pamilya dito sa ating bayan na nagbigay ng accommodation para po dun sa ating mga delegates. Unfortunately, hindi po natin na-accommodate lahat yung ating mga delegates. At meron pa rin po na nag-check-in sa mga hotel at resorts po na meron tayo dito. Pasalamatan ko po pala si Ma'am Cherry kasi siya po yung nagbigay sa atin ng mga information uh, regarding naman po doon sa mga bilang ng mga delegates or mga parokya na nag-participate o dumugon o dumating po dito sa bayan ng Ibaan para makilahok dito sa National Congress. And also, syempre, maraming salamat kay Sir Roylan Caringan. Masipag po niya tayo na naiimbitahan at nai-inform pagka mga mayroong mga activities ng simbahan po natin dito sa parokya ng Santiago. At saka yung sa kanyang misis, si Madam Suzette. Maraming salamat po, sir, ma'am. Silipin po natin ngayon ang simbahan. Pasukin po natin.
Saint James became fervent preacher, spreading the grace of Holy Power of Jesus followers were embarked on journeys like the famous Camino de Santiago. Let us delve into the timeless teachings and legacy of Saint James.
So later po ay magkakaroon tayo ng misa. Kung di ako nagkakamali ay si uh, Archbishop Garcia po makakasama natin dito sa misa.
James, the brother of John, by moments of transformation and profound faith. His life is the miraculous apparition of Mary in
Saglit muna pinalabas yung mga nasa loob ng simbahan kasi meron daw konting activity muna na gagawin dito sa labas. Ito yung sinasabi natin kanina na marker. Dito kasi nakalista yung limampung parokya ng uh, Santiago. So I think magkakaroon sila ng uh, unveiling. Kaya siguro pinalabas muna yung ating mga participants sa loob ng simbahan. Mindanao. So sila ay taga Agusan del Norte, Buena Vista, Buena Vista, Agusan del Norte, Caraga Region. Anong oras kayo, madam, dumating? Kahapon pa. Kumusta naman po inyong stay? Ah, medyo malamig pa, no? <laughs> Thank you, madam. Ah, Villa Gracia.
Sa amin po.
Saan po sila, madam?
Sa Tuguegarao, Cagayan Valley.
Tuguegarao naman sila. Cagayan Valley. Hello po.
Hi!
Ayan.
Archdiocese of Tuguegarao City. And we belong to Iguig Parish, Saint James Parish.
Archdiocese of Tuguegarao City. So, siyempre, mga deboto tayo ng Santiago.
Opo. We are twenty-two who are attending this delegates.
twenty-two delegates. Nice one. So, saan po kayo nag-stay ngayon?
Attending the fifth National Congress. We are twenty-two.
twenty-two. Foster home.
Kay ano?
So, how's, how's your stay mo? Kumusta po yung stay nyo?
We have our foster families.
Maganda.
We're staying at Nora, Nora Conti.
Nora Condi, subdivision.
Nora Conti. Yeah. Kay Ma'am Raquel din kami po.
Ah, kay Ma'am Raquel din.
Batan. Missus Presi Batan.
Ah.
Batan.
Presi Bata naman po ang sa inyo. Medyo malamig pa po ngayon dito sa Ibaan kanina, no?
Ganon din sa amin, sir.
Malamig pa rin. Kailan po kayo dumating, madam?
Kaninang five o'clock this morning.
five o'clock this morning. Ah, so kayo yung nasabi sa akin kanina. five o'clock daw kayo dumating. Una kayo kanina.
Yes, sir.
Thank you, madam po.
Thank you.
So ngayon po ay lumalabas yung ating mga kaparian para po sa unveiling ng marker natin. At ang uh, main celebrator natin mamaya sa misa, si Archbishop Garcera.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Saksihan natin ang paghawit ng tabing sa panandang.
So official na po na na-unveil yung ating marker. Ngayon naman po ay binabasa kung ano po yung uh, nilalaman o nakasulat dun sa marker.
Archdiocese of Lipa, Oblates of Saint Joseph, Ibaan, Batangas. As a symbol of hope, courage, and inspired by our patron Saint, Saint James the Greater. This marking also represents our spiritual unity and unwavering faith as one Catholic Church. Following the steps of our patron, Saint James the Greater, let us continue to wholeheartedly serve the Catholic Church, the nation, and the community. This is a Thanksgiving project of Kapisanan twenty twenty-two twenty twenty-three, Doctora Stephanie Ann Bathan Samson, Kapitana, Ron Jacob Kaya Abaday, Kapitan, and Robert J- Jason Santos Mercado, B C Kapitan, and Reverend Father Allen V. Cartagena, O S J, Rector and Parish Priest.
Pumasok na po sa loob ng simbahan yung ating mga deboto. So ina-expect natin maya-maya ay uh, magkakaroon na ng misa. Ito po yung ground ng ating patio ng Santiago dito sa bayan ng Ibaan. Ang makikita nyo po pala dito sa labas ng patio, yung mga lumang pictures ng ating uh, parokya dito sa Ibaan. Isa-isahin natin yung mga pictures na nandito. So ito ay ang ating altar ng parokya ng uh, Santiago. Kaya lang tinitingnan natin kung meron date or kahit year, ano? Wala siyang year. Pero yung ibang mga pictures, meron pong year yan. Ito siguro naman ay marirecognize ninyo kung saan parte ng <laughs> Saint James Academy School ngayon ito, no? So yung dalawang uh, hagdan, tsaka yung gitna. Ito yan, di ba? Ayan po. Ayan. Ayan. Tsaka itong picture na to.
So nakasulat dito, Ibaan Convento P. Ponte Landolfo. Uh, no idea. <laughs> Tinitingnan natin eh kung merong uh, year. Mas maganda sana kung may year, ano. Pero very nice at naka-retrieve pa tayo ng uh, ganitong picture ng lumang uh, kumbento natin. So kung di ako nagkakamali, ano, yung mga kwento ng mga matatanda, sabi nila itong kumbento na to nung panahon ng gera, nung panahon ng Hapon, ay nagsilbi itong clinic o hospital ng mga nasusugatang sundalong Pilipino. Ito yung isa pang uh, lumang picture natin na simbahan natin. So kung makikita niyo, ang luma talaga natin, yung bricks bricks. Kaya if I'm not mistaken, nung hindi ko alam kung anong posisyon na nabigay kay uh, Sir Roylan Caringal. Siya kasi ang isa sa mga nanguna. Uh, ano kasi siya, engineer at the same time, yung kanyang uh, uh, better half si Ma'am Suzette ay architect naman. So sinimulan nila yung project. Siyempre marami naman po silang kasama dyan sa pagre-restore ng ating simbahan kasi dati, di ba yan ay may pinta na kulay puti or kulay blue. So sinubukan at nagtagumpay naman po na mailagay uli o maibalik sa bricks. Congratulations. At uh, itong luma na to, ito, yung itsura na yan ngayon, ito po siya dati. Isa pa rin po itong uh, picture, medyo uh, maganda-ganda na to, no? And nabago na rin yung kumbento, yung dun sa unang picture na pinakita natin kanina. Ang picture na po ito ay nineteen fifty-seven. Ayan, meron taon, nineteen fifty-seven. Okay, pero very visible pa rin yung mga bricks-bricks niya. Yung kanyang arkitektura. Tapos yung kanyang kampanaryo, parang yero na ba to? Okay, so ito yung kampanaryo. Ito pa rin po, isang lumang picture. So kung matatandaan nyo to, ito. Ayan. So meron pa siyang bakod. At may puno and visible pa rin yung mga stairs. Visible pa rin yung stairs niya dito. Doon sa una natin picture na pinakita. So naka-display po yan dito sa ano, sa ground ng ating simbahan. Ito ay Rod Studio. Ayan, salamat Rod Studio. Buhay na buhay yung picture pa rin niya dito. And I believe ito ay kumbento na. Maaaring ito yung uh, lumang kumbento. And then, ito yung side ng simbahan. Makikita nyo, bricks pa rin yan, ano? And then yung ating kampanaryo.
Ito ay picture galing kay Silver and Sons Grotto. Uh, hindi ko na po kilala yung mga pari na kasama natin dito. Nandyan ba si Father Gotri? Ayan yung mga pari natin. And uh, no idea din kung sino yung mga kasama. Siguro mga teachers ng Saint James. Ito na po yung picture naman ng ating simbahan na nagkaroon na ng finish. Ito. So naitago or uh, nawala dyan or hindi na visible yung mga bricks natin dyan. Ito yung court. If you can still remember, tanda ko ito nung uh, meron pa mga Marelos time eh. Nakapag-Marelo din ako tapos naglalaro tayo ng basketball dyan. Ito yung isa pang picture natin. Sa mas mataas na pwesto ito na kinunan ng picture. So kung titignan nyo yung grills, di ba dyan lumuluhod kapag mangungumunyon. At very prominent pa rin yung ating altar. And then sa side, so dito meron pala siyang ganito, no? So, di ba dyan nagsasermon ng pari. Yung mga napapanood ko sa mga lumang pelikula, merong ganyan parang uh, inaakyatan para magsermon ng pari. So galing siya sa United Art Studio. Ito ay karosa na eh, siguro ito yung mga ipinoposisyon or ito yung ano ba, pwede ba natin sabihin ito yung uh, original o unang imahe ni Santiago? Hindi ko po kilala kung sinong pari na to eh. Baka nakikilala nyo. So wala din po siya tayong ano, makita na year. Isa po pong uh, picture, ano? So nakikita natin dyan, parang meron mga hagdan-hagdan. Siguro pinipinishing pa dyan yung mga gilid o yung wall ng ating simbahan. And then ito na siya, Saint James the Greater Parish, um, March twenty-one, twenty twenty. So siguro ito yung time na natapos yung uh, pag-restore ng bricks ng simbahan natin dito sa Ibaan. So ayan po. Nagmimisa na po sa loob at nagsisimula na rin naman na dumating yung mga karosa ng ating mga imahe na Santiago mula po sa iba't ibang barangay.